kasya ini nanunong duman ko inin hadong panahon ang pa kami ananin mumbanay na ditumbuk hagna tapos harani kami hin lumbia dituhan lumbia nagihimo kami hin arasip Pasta krisis kay namon bugas oh uh, kalumbiahan itu dida oh uh, pura uh, uh, itong lumbia dida lumbia nga lumbia didi adi didi may lumbia giha pun. tapos At dungap nahun? an amon hatu kinakaaon krisis palawan nga'n hin nga'n hin arasip. Amon hin papakaon ha amon pati an kurot para pagpakaon kaon kamikay. At dungan ni putnat hagn na oras na nga'ning kataon himurasak. Oras na nga'nih an human ng kataon a krisis, oray na bugas. pwede man kami paagi tipo pa na kung makakakaon tapos magkore ako dito na amon paniskila kay inin, waray risis risis anamun amon lagi kakaon ang galugaw Ah, may ninihad history. Tapos, ini nga kabutang niya, nabagan alidaagid, ini niya nahiya. Kay, waray man hatu to masirin niya, sarakyan harayo kami han, mga eskila harayo kamihan ng eskilahan amon gibabaktas pa itun pa harayo rayo para la kami maka sulod ng na agahi kami paglakat ingani na agar gabi kami pagbayuhan humay para kami kun waray liwat ng bugas nagbabayo kami han humay para mahimo nga bugas tapos amo na nang pagkakagtuon dinya ni paguli ang kulok nagtihimo kami himpagi para kami makaiklop nagbabayo gyap kami han humay tapos amon ah, iton hiya ginihimo nga iklop ang totoo na amon. Ako ato pagsisig, maram ako magsisik han humay. Maram ako magbayo. Tapos amon ah, ito hasta nga na, baga kalo yan gino baga din baga kay I kakaada naman kita hin baga kuan pagguti ay nga baga pinagkakakuhaan bisan la paglagod Tapos damo ko di ka pagpasalamat ng Ginoo nga bagay na pasaro sa baray gan manit daw ka kagutuman. Amen baga istorya na kaniya nakbut nga tag na nanonom dama ko nag kabatan unan hadto nga panahon. Kay diary gud adto maiwasan nga ya, tanay waray pagkaon. Amo ko tunak duman baga nabuhutan ta kinahuna nga da yan akong hababalik pa ito. maupay nga kahintang. ano ininyo baga pagkaya na baga din agad man baga daduduruhan salamat na lahan iyo baga pagkitaan akon mga videos baga ano nya baga nanonong duman yan na nagpakatatagbut nga pagnaan mga kadtuan ng mga ginagian tanong salamat bye